Kautusan ni PBBM na magpabilis sa rehabilitasyon ng Marawi, pinuri ng isang mambabatas. Narito NEWSCOOP ni Christine Belen.
Pinuri ng isang mambabatas ang kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magpapabilis sa rehabilitasyon ng Marawi sa Lanao del Sur. Sa bisa ng Administrative Order No. 14, mabibigyan ng mandato ang mga ahensya ng pamahalaan na makipagtulungan sa local government units o LGUs upang matiyak ang pagtatapos ng mga aktibidad at proyekto sa Marawi City. Para kay Lanao del Sur 1st District Representative Zia Adiong, strategic move ang kautosang ito ng Pangulo na magpapahusay at magpapabilis sa rebuilding process ng syudad. Ipinunto rin ni Rep. Adiong ang pagbibigay diin ni Pangulong Marcos sa rasyonalisasyon ng mga tungkulin ng gobyerno. Aniya, alinsunod ito sa Philippine Development Plan 2023 to 2028 at sa 8-point socio-economic agenda ng pamahalaan. Dagdag pa ng mambabatas, nangako umano ang executive at legislative branches na magtutulungan upang masiguro ang efficient rehabilitation ng Marawi. Matatandaang ipinawalang bisa ng naturang kautusan ang Administrative Orders 3 at 9 Series of 2017. Bubuwagin din nito ang Task Force Bangon Marawi sa March 31, 2024. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.